So minsan may kasabay sila eh, habang nag-ooperate sila sa EDSA busway, nag-ooperate din sila sa EDSA bike lane dito sa part na to. Oh, di ba? May bantay. <laughs> Eh, kaya pala walang dumadaang mga motor sa EDSA bike lane kasi may bantay. Ayan oh. <laughs> Kakasabi ko lang na minsan sabay eh. <laughs> Meron nga. <laughs> So yo, magandang umaga. So may nakita tayo doon. Yung mga bantay sa EDSA busway ay nandun ngayon sa may uh, pag-angat ng uh, Ed Tunnel approaching um, ano tawag dyan? Main Ave. Ayan oh, may bantay oh. So ibig sabihin wala sila ngayon dito sa Santolan, pagbaba ng flyover, San Santolan flyover. So wala sila ngayon dyan kasi nandun sila sa may Cubao underpass paakyat. So may nakita tayo mga nahuli. So kahapon nang dumaan ako dito sa EDSA ba, EDSA, sa EDSA dito, Santolan, nandyan ko sila nakita kahapon. Dami na naman nilang nakabantay oh.
<laughs> No, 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 no.
Dami.
<laughs>
So ngayon wala sila, di ba? Kasi nandun sila sa EDSA Cubao. Uh, main Ave, paakyat ng main tunnel, Cubao Tunnel, papuntang paakyat ng Main Ave. Wala lang. Kumbaga observation lang 'yon. Eh, siyempre naiintindihan natin sila na ano no, tawag dito. Hindi hindi ganoon kadami yung manpower nila para i-cover yung ano, EDSA. Sa laki ba naman ng EDSA eh. Alam ko na ano na rin nila sa balita yan eh, sa interview. So minsan may kasabay sila eh, habang nag-ooperate sila sa EDSA busway, nag-ooperate din sila sa EDSA bike lane dito sa part na to. Minsan sabay yan. So malalaman mong may bantay pag yung mga nakamotorsiklo eh nakapila dito sa regular <laughs> lane. <laughs> Malalaman mo na may bantay. So sa K F C may bantay dyan lagi. Nandyan lagi yung mga bantay. Oh, di ba? May bantay. <laughs> Eh, kaya pala walang dumadaang mga motor sa EDSA bike lane kasi may bantay. Ayan oh. <laughs> Di ba? Kaya mapapansin mo na agad eh. Oh, may nahuli oh. Oh. <laughs> Kakasabi ko lang na minsan sabay eh. <laughs> Meron nga. <laughs> <laughs> Di ba? <laughs> Kakasabi ko lang na may bantay dun sa EDSA busway eh. Minsan sabay siya sa EDSA bike lane, no? So ayun, may bantay nga din, no? <laughs> So yan, oh, yan, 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 oh. Magandang umaga sa mga paps natin, siyempre. Ups, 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 baka makalimutan. So wala tayong nadaan ng uh, bantay sa EDSA busway dyan, di ba? Sa Kamuning, ay ano, puta, ano ba yan? Ortigas flyover pababa. So kung uh, nanonood kayo ng balita araw-araw, kung pinapanood nyo yung isang vlogger na foreigner, uh, makikita nyo kung saan lagi yung pwesto nila eh, di ba? Ganun lang eh, Ob- obserbahan nyo lang na lang din eh. So wala sila dyan, nandun sila sa may Cubao. So, wala sila sa Santolan flyover, wala sila sa Cubao, uh, Ortigas flyover, wala sila. Pero nandun sila sa Cubao flyover, ah, uh, main hub. Nadaanan natin ngayon, ngayon lang. So kung uh, araw-araw kayo nag, uh, nanonood ng balita, araw-araw nasa balita yung hulihan dyan sa EDSA busway. Sa Facebook, kung mapa, uh, sa YouTube pala, kung mapapanood nyo yung mga, kung naka-follow kayo sa mga news outlet, sa mga social uh, media account ng mga social, mga media outlet pala. Halimbawa, uh, A B S C B N, G M A, News five, mapapanood nyo lagi yung mga ano, nahulihan dyan sa EDSA busway, halos araw-araw. Nag-ooperate sila dyan, Nakiki- makikita mo na laging balita. Foreigner na nagba-vlog lagi dyan sa mga operation ng EDSA busway, clearing operation ng uh, M M D A. La- laging kasama yon yung foreigner. So ano nyo yon, follow nyo yun, makikita nyo yung mga ano niya, mga videos niya tungkol sa hulihan dyan sa EDSA busway. Halos araw-araw may post yun eh. So kung nasaan sila lagi ganon, makikita mo naman eh, o obserbahan mo eh. Di ba? Para at least aware din yung mga kakapwa natin motorista na bawal talaga dyan, dati pa, matagal na. twenty twenty pa yan, bawal na dyan sa EDSA busway. So yun, para lang aware ating mga kapwa motorista, no. Sayang kasi din yan, five thousand, kati niyan. Sa ano ngayon, magdi-December, hindi mo pa nakukuha yung thirteen month mo, may bawas ng five thousand. Diba? Sakit-sakit yan. Pangbili na ng uh, Noche Buena yun, no? Ayun, nabutas na naman dito. Ay, ah, ah, diba? Lubak na naman.
Gulat ka, no?
A few moments ago.
Uy, may bantay ngayon dito. <laughs> Ayun ka, huli ka dyan, kuya. May bantay. Oh, huli ka dyan. May bantay dun. Hindi natin ko nahuli yun. Ayun, oh. Ayun, huli. Pinara na. Ayun na. Diba? <laughs> Huli si kuya. Ayun, oh. May bantay, oh.
Huli, ayun na, ayun na huli dun, oh. Yung dumaan natin nakita. Ayun, bantay ngayon, ayun. five thousand early in the morning. Yung hindi mo pa natatanggap yung thirteen month mo, may bawas ng five thousand. <laughs> Sakit, sakit nun. Magang umaga. Ganun talaga. Pag nahuli, malas. Pag hindi nahuli, swerte. Kasi nakatipid sa gas. Eh kaso nahuli. Ay, ouch.